Umakyat nga pala kami ng bundok kasama si Lexie. Siyempre, hindi mawawala sa ride si Papa Tampi. Ngayong araw nga pala ay binisita ako ng aking ninong. Siya nga pala ang pinakamagaling mag-truck stand sa barangay nila. Malayo pa ang Pasko pero meron na kagad siyang binigay sa akin. Siyempre mga kadon David, bibigyan din natin siya. Naalala ko kasi nung araw ay binibigay niya ako palagi ng laruan. Tulad ng binibigay niya sa akin dati ay kotse at robot at Barbie doll. Para makabawi ako ay bibigyan ko siya ng mga magagandang isda. Dahil dyan papakitaan ko rin siya ng aking truck stand. Nung pinakitaan ko nga pala siya ay manghang-mangha siya. Sa murang edad ko nga pala ay hindi siya makagot over sa ginagawa ko. Medyo puputulin nga natin mga kadon David dahil matagal ako mag-truck stand. Dahil dyan mga kadon David ay papakitaan din tayo ni Ninong ng kanyang truck stand. Nung nakita ko nga pala yung mga kadon David ay hindi ko kaya yun yung no one. Kaya naman meron na naman ako pag-aaralan ngayon. Balang araw ay matututunan ko rin yan. Ito nga tinitignan ni Ninong kung maganda ang aking binigay at magpapaalam na nga sila dahil meron pa silang pupuntahan. Habang pauwi na nga sila ay napansin ko yung sticker nila sa motor. Napaka-solid kaya naman shout out sa kanya. After that nga ay magra-ride kami ni Papa. Dahil nga ay pupunta kami sa pinakamalapit na bundok. Kaya naman pipili ako ng pinaka-paborito kong helmet. Siyempre si Papa Tampi ay pipili din. Salamat po pala sa mga nagbigay ng mga helmet. Ang baon ko nga for today's video ay ang pinaka-paborito kong mane. Mane, mane, pinirito nga mane. Koli pa nagtanay, lansi pala nga paturo ka mane. Dala ka na kasili ako na ako mane, break it down yo. After that nga ay nagsimula na kami bumiyahe ni Papa Tampi. Yung bundok nga na pupuntahan namin ay maliit lang. Bagay na bagay sa katulad kong maliit na bikers. At medyo malapit-lapit nga lang at kaya kaya ko na yon. Parang kasama ko si Tampo pero lumaki na siya. Dito nga ay habang nagbibideo si Papa ay nagskid ako, bigla siyang nagulat. Grabe yung gulat ha, parang hindi totoo. Dito nga ay bigla siyang nainggit sa akin kaya naman ginaya niya ako. Saktong-sakto merong mga buhangin, titignan natin kung kakayanin ni Papa Tampi. Dito nga ay bigla siyang sumuko dahil hindi niya naman talaga kaya yon. Medyo malapit na nga pala kami mga Don David. First time ko nga pala makaakyat ng maliit na bundok. Kung nakikita nyo nga pala mga Don David ay aakyat na kami sa bundok. Hindi ko nga alam kung bakit nagkaroon ng maliit na bundok dito sa bukid. Pero mga Don David, okay lang yan dahil meron naman kami napapasyalan. Tuwing Sabado at Linggo nga pala ay maraming bikers dito at mga nagpapalipad ng mga ibon. Dito nga tinetesting ni Papa Tampi na mag-drive sa mga lubak pero hindi niya kaya. Kaya naman ang ginawa niya ay binuhat niya paakyat. After that nga ay nandito na ako sa pinakatuktok ng bundok. Grabe nga mga Don David, ang ganda naman ng mga tanawin sa baba. Ale, dito na nga pala ako kakain ng pinakapaborito kong mani. Nandito na nga pala si Papa Tampi at sabay na kami kumain. After that nga ay pauwi na kami, kaya naman binuhat na lang ni Papa Tampi. Hanggang dito na nga pala ang aking storya, pero bago dyan ay shoutout muna sa pinagbigyan ng isda ni Papa.